Pare, gagawin natin dito?
Lagyan mo ng tubig. <laughs> Lagyan mo ng tubig.
Ah, sige ba ito?
Huwag kang maingay. Baka magising. Yeah.
Pre, anong gagawin natin dito?
Di ba nainom ka na ice water?
Ah.
Binubuksan mo lang ng maliit na butas yan. Bubuksan mo lang yan.
Tapos?
Tapos, basahin mo yung mukha. Babasahin mo. Shoot sa bibig ha. Pag nagising, yung mag-style ka, kunyari naiihi ka. Para maisip niyang ihi.
So, yon mga idol, magandang tanghali sa inyo. Gusto ko sanang matulog kaso eh, naaamoy ko na papunta si Kalbo eh. <laughs> Makatambay na lang kayo dito sa gupitan. <laughs> Parang di ako maabutan na tulog. Akala na siguro matutulog ako. Ano yun? Ah, tulog. Yari ka, kuya. Yari ka, kuya. Nagpaabot ka pa sa akin ka pa ng tulog ah. <laughs> Tulog, tulog ko. Nakanganga pa. Ano kaya magandang magawa dito? Ano kaya? Sayang. Wala akong maisip na pangbawi sa'yo, kuya. Swerte ka. Yari ka pagka ano. Ah, pre, pre. Ay, natulog. Ay, natulog. Dito, dito.
Oh, ba't? Hindi mo pa inaano?
Wala akong maisip na pambawi niyan ko, pre.
Tulog na tulog.
Oh, ano ba maganda? Ano maganda?
Gusto mo matindi? Gusto mo bad trip talaga pag-gising?
Ah, sige, ano ba gagawin natin?
Humingi ka ng ano, plastic ng yelo.
Ah, sige, sige. Oh, ito, kapitan mo muna itong camera, pre.
Humingi ka plastic ng yelo. Bakit?
Para pagbalik ko yung nakahanda na.
Ah, sige. <laughs> Bilisan mo ha. Huy, bilisan mo, baka magising. <laughs> Tulog na tulog ha.
Much, much later.
At sarap ng tulog. <laughs> Yari ka na naman. Ayun na. Ano? <laughs> Yari ito. Ah.
Para gagawin natin dito?
Lagyan mo ng tubig. <laughs> Lagyan mo ng tubig. Bad trip yan pagkagising.
Ah, sige ba ito?
Huwag kang maingay. Baka magising. Damihan mo, damihan mo. <laughs> Pwede na yan.
Pwede na.
Sige, pwede na.
Tapos ang gagawin.
Buhol mo, buhol mo. Bad trip yan pagkagising, tino. <laughs>
Tapos, pre, anong gagawin natin dito?
Di ba, nainom ka na ice water?
Oo.
Binubuksan mo lang na maliit na butas yan. Bubuksan mo lang yan. Tapos, basahin mo yung mukha. Babasahin mo, shoot sa bibig ha. Tapos, pag nagising, yung mag-style ka, kunyari naiihi ka. Para maisip niyang ihi. <laughs> Bad trip yan. Ano? Yeah, pwede din. Pag nagising ha, kunyari. Pag nagising ha, kunyari. Kuya, di ba si Kuya to naiihi? Iniiyak ka.
Wala ka ba? Wala ka, ginawa mo pang badira mo.
Wala, iniiyak sa mukha mo. Tako mo, cute, yari ka niya.